Hi everyone! Good morning! So, meron akong two thousand N T dito. Titignan natin kung saan ba aabot yung two thousand N T dito sa may Pinoy store sa may Taiwan. At kakasahod lang din talaga ng asawa ko, kaya eto nag-grocery ako. Ayan, bumili pala akong tatlong corned beef at tatlong sausage. Tapos kumuha na rin pala ako netong evap at saka Alaska na ano, na condense kasi nga magbe-birthday si baby, balak kong gumawa ng Maja Blanca. Yung price nga po pala dito ng mga Pinoy product ay parang kaunti lang naman yung difference ng price dyan sa atin sa Pinas. This time nga po ay wala akong dalang listahan para sa mga bibilhin ko, kaya hirap na hirap talaga ako mag-isip kung ano ba mga kailangan ko sa bahay.
Tumakas
Tumakas lang din kasi ako kay baby para makapag-grocery kasi nga wala na kami nga almusalin sa susunod na araw. At ayun nga, kumuha lang akong ginataang tulingan sa lata, tas ayan, kumuha ko ng isang spam at saka isang Korean spam kasi yung spam na yan, ilalagay yan kapag nag-spaghetti si mama sa birthday ni baby.
Araw.
Tas ayan nga, bumili akong cornstarch na two hundred grams para dun sa Maja Blanca ang lulutuin ko para sa Sabado. Tas ayan, kumuha lang akong dalawang sabon ni Jay.
Yan dalawang
Dalawang pirasong sabon nga po pala ay good for one month na namin ni Jay. Tas ayan, pagkatapos ko sa sabon, bumalik na naman ako dito sa may mga pagkain kasi nga wala akong listahan. Ang hirap, diba? Kaya maganda talaga pag nag-grocery ay may lista. Ayan nga po, kumuha na rin akong isang pack ng pansit canton pang merienda-merienda.
Ayan
Tas ayan nga, nagtitingin ako ng panglalagay namin sa menudo. Iniisip ko kung tomato paste ba yun or tomato sauce. Tapos nag-search nga ako sa YouTube, tomato sauce nga daw. Ayan, kumuha ako ng maliit lang. At eto nga, next kong pinuntahan ay mga chichirya.
at
Kumuha lang ako para kapag matagal ako magluto ng merienda, ayan, may madudukot si Jay at makakain. Ayan, kumuha akong Piattos, tapos Oishi. Matagal ng request ni Jay yan. Ngayon lang nagkaroon ng stock dito. At ayan nga, kumuha na rin pala ako ng mga juice at para kapag gusto ni Jay uminom ay makukuha na ako.
At ito.
Tapos ayan, kumuha din pala akong dalawang toothpaste. Buti nga naalala ko. Kaya lesson learned, bago pa magsahod, dapat may nakalista na ako para in case natatakas ako kay baby para mag-grocery ay may handa na akong listahan.
Kaya kumuha
Kumuha nga din po pala ako ng marshmallow para sa may birthday ni baby, yung ilalagay sa may hotdog tapos marshmallow na nakastick. Balik na lang siguro ako sa Thursday para mag-grocery ulit ng ibang kulang namin. At ang busy ko talaga mag-asikaso ngayon kasi puro D I Y ngayong birthday ng anak ko para tipid din talaga.
sa tingin
Tingin nyo po, magkano kaya inabot ng pinamili ko? Magbibiko nga sana ako kaso nga naisip ko may kanin naman sa birthday ni baby kaya Maja Blanca na lang. Sana nga ma-perfect ko yung Maja Blanca. At natatakam din talaga ako nung nagki-crave ako sa Maja Blanca.
at
Ito talaga yung pinaka-favorite part ko kapag sasahod na yung asawa ko, yung mag-grocery ako ng mga stocks namin.
ka
Napakasarap sa feeling na makapag-grocery talaga. Kaligayahan ko na yun. So guys, ayun na nga po, naka one thousand one hundred ninety-seven ako sa lahat ng mga napamili ko. Kaya thank you talaga sa napakasipag kong asawa at para mag-provide ng mga pangangailangan namin ni baby.
ko
I love you, love. Thank you. At isingit ko na nga rin po pala sa video na to yung pagtitrick or treat ni baby sa mga ninang niya dito sa may ability. Ate Jane, dala ako malaki. <laughs>
Dito, bebe! Nandito si Ninang Jera. Nako! Ang cute-cute! Eh, may bisita tayo!
Go. Opo, let's go.
Be! Ay, ang cute!
Bless na, Ninang. Nag-bless ka na ba? Dire-diretso, ha? Bless!
Walang tao dyan. Ang cute, tingnan mo.
Bakit ang mama hindi nakabihis?
Hindi, pawis na pawis akong pag-akyat doon. Hirap na hirap ako. Eh? Baby, what will you say? Shishe. Ako na, busy na mag-magnet.
Naglaro na ng magnet die. Jetelin, come!
Baby, come here!
Come to mama. Come.
Bring your pumpkin! Bring your pumpkin!
Bring, bring. Bring your pumpkin, bring.
Where's your pumpkin? There, oh!
Ayoko nga eh.
The big one! Naku, baka ilagay pa ng ninang yung ano, ah, noodles, ah.
Tingnan mo yan, <laughs> Puno agad.
There's a ninang! There, ninang, oh!
Nangunguha ng mga pagkain. Wow!
Come here.
Hi!
Come here! Didilen!
Bebe! Walang, kung saan walang tao, nagpupunta eh.
Kala ko hindi na kayo pupunta doon. Mukhang nilabhan pa ni mama mo yung damit mo kaya.
Nagpictorial kami sa Daikdai. Wow!
Hindi siya mag-antay talaga sila pag niya eh.
Wow!
What's that?
Punuin mo daw.
Nako. What's that?
Jadeline!
Hala! Puno na!
Jadeline, look!
Wow! Look, baby, ah!
Jadeline! What will you say? Shishi.
Bless sa ninang muna.
Ah, hindi ko alam kung shishi talaga o iba yung sinasabi.
Uy, may maliit.
Tuwan-tuwa siya nga.
Akala ko lagay din ng candy. Lagyan pala ng pera.
Ay, ah!
What will you say? What will you say? Mayaman. Jadeline!
Dapat pala mami nagdadala ng mali.
Kasi may pera, oh. Eh, di.
Jadeline! Bahala ka daw dyan. Okay na daw siya.
Nilagyan niya eh.
Wala, iniwan niya na yung pagkain.
Jedile!
Kailangan mo
Ay, hindi na kaya ito ni Jadeline, Tay.
Ako ba natin, Jay?
Tama na to.
May malaki akong dalang bag dito.
Ala, day, meron pa sa office.
Pupunta kami doon, Day.
Ayun. Jadeline, oh!
More.
What's that?
Wow!
What will you say to Ninang? Cheche.
Cheche.
Oh, ala, kaya niya pa.
Oh, hindi na kaya.
Oh, this one pa, Jadeline.
Isalin daw muna namin.
Ang bigat! Ang bigat, Tay!
Hindi na na.
Kaya niya, Teo.
Help? You want mommy's help?
Hindi na kaya.
Diyan sa kwarto. Ay, walang tao dyan, Tay. Sa kabilang kwarto.
Walang ta.
Doon sa kaninang yang-yang.
Ay, wala. Ba't daw yun daw mag-aangin?
Kaninang yang-yang. Dali mo yung maliit.
Wow!
Wow! Ang cute-cute naman. Bakit palubo yung kanyang damit?
Bakit daw iniiwan mo, mama, yung kanyang ano?
Wow!
Strong na ang bebe ko.
What will you say?
Kaya na.
Jadilyn, what will you say?
Ije!
Teacher.
Ask Ninang to open. What will you say?
Please.
Please?
Ah, Jadilyn ah.
Ang lasing na yung pumpkin ko ah.
Um, mukhang napagod na yan sa pictorial niya, Day ah. Jadilyn.
Nagpictorial kami nung linggo. Dahil pupunta sana kami, ay nung Sabado, punta sana kami office. Dahil mukhang wala kang magawa sa office ah.
Oh, alam mo naman si Yang Yang Boy.
May tattoo ate.
Kasi feeling daw nila ang lakas-lakas nila kapag may tattoo sila.
Lahat kami boy dun sa kwarto, may ganyan.
Yummy!
Asim daw.
Asim?
Ay, mango ata, mango.
Tingnan mo itsura niya, Day. Eh.
Asim? Ano daw? Ayaw niya daw.
Asim! Pinagtawanan ako, Day.